Love, love, Temu!
Sale sa mall ang pagmamahal, no? Nakakaakit sa mga hindi handa. Akala ko may forever na discount. <laughs> Yun pala, limited time offer lang.
Hi, nakakamiss naman mag-shopping. Makapunta nga sa mall. Ganda ng mall ah. Makapasok nga. Makapasok nga, baka may magandang bilhin dito. Ganda naman ito. Gusto ko itong bilhin. Kaso ang mahal naman.
Hi ma'am, welcome to OnePlus. Baka man niyo po ito na item mo. Meron na po itong salamin saka suklay.
Huwag yan, ma'am. Ito na lang gamitin mo. Mas magandang gamitin at affordable pa.
Ante, alam na ba yung bagong app?
Hindi, anong app ba yan, sis?
Magandang shopping site to, ante. Since mahilig kang mag-shopping, di ba?
Sige, sige, pasend nga.
Tao po, tao po. Nandiyan mo ba si Gian Granada?
Ah, wait lang po, kuya.
Cash on delivery po, Gian Granada. Pwede po kitang picturean for proof delivery.
Huh? May parcel pa pala ako. Kuya, kuya, ito na po yung bayad ko.
Ay, sorry po ma'am. <laughs> Thank you po. Ma'am Ganda, Temu delivery po.
Ikaw na naman, kuya. Ano kaya to? Ah, umorder pala ako ng stuffed toy.
Hay, hindi ako makatulog. Manood na nga lang ako.
Isang kinseng anyos na babae na biktima ng online shopping app. Umano'y may stalker daw ito at nilagyan ng hidden camera ang parcel nito.
Meron ba to?
Wanted na ang suspect at iniimbestigahan na ito ng Philippine National Police.